Uh, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Ray Bicananwal. Shout out po sa iyo dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, normal ba daw po na tumatagas pa rin yung gatas ng kanyang inahing baboy kahit na nakawala na po yung kanyang mga biik? Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pagwalay ng mga biik at saka yung paglabas ng gatas sa ating inahing baboy kahit na nakawala na po yung kanyang mga biik po mga kaibigan. Normally po dito sa aking backyard farm mga kaibigan, ako po ay nagwawalay po ng mga biik ng nasa thirty days o one month. Yan po yung panahon na normal po na ako nagwawalay ng aking mga alagang biik. Pero bago po ako magwalay, five days before o day twenty-five, akin na pong inoobserbahan yung mga biik na malakas na po silang kumain ng feeds, malakas na pong uminom ng tubig, malusog po lang pangangatawan at saka wala po lang sakit po mga kaibigan. Dapat talaga atin pong mapansin yan sa ating mga biik five days bago walay. Nang sa ganon, kapag tayo po ay magwalay ng ating mga biik sa ating inahing baboy pagdating ng day thirty, sila po ay safe po mga kaibigan kasi wala po silang iniindang karamdaman. Tayo po ang makaiwas po sa tinatawag na post-weaning complication. Habang nagpapadede pa lang ako sa mga inahing baboy po mga kaibigan, ang aking pong pinapakain sa mga inahing baboy ay lactating feeds o kaya milk maker feeds. Sa hindi po alam yung lactating feeds at saka milk maker feeds, yan po ay pangpagatas na feeds. Yan po ating pinapakain sa ating mga alagang inahing baboy habang nabubuntis hanggang manganak at saka hanggang maiwalay po yung mga biik niyo po mga kaibigan, hanggang ten days po yan after walay. Sa araw ng walay po mga kaibigan, hindi po ako napapakain sa aking mga inahing baboy. Yung biik lang po aking binibigyan ng pakunti-kunting feeds na lang. Pero yung inahing baboy po mga kaibigan ay nakadiet po yan. Pagdating po ng day one after walay, ganoon pa rin ang aking pinapakain. Lactating feeds o kaya milk maker feeds. Ito po ay aking pong pinapakain sa aking mga alagang inahing baboy from day one ng walay hanggang day ten after walay. Ito po ang aking pong pinapakain para po mas madali pong makarecover yung ating mga inahing baboy. Kasi habang pong nagpapadede po ating mga inahing baboy sa kanyang mga biik mga kaibigan, yung kanilang katawan po ay babagsak po yan. Yung kanilang nutritional status po ay babagsak po yan. Kasi mayroon pong biik na kahati yung kanilang katawan doon po sa feeds na kanilang pong kinakain. Kaya yung atin pong mapansin, yung mga inahing baboy na medyo marami yung biik, yung kanilang pong katawan talaga mga kaibigan ay babagsak po sila. Sila po ay medyo papayat po mga kaibigan. Kaya para po mas madali po silang makarecover, nang sa ganun mas madali po silang maglandi at saka atin pong mas madaling mapabulugan, Ang atin pong ipapakain uh, after walay ay lanon pa rin, lactating feeds o kaya milk maker feeds. Sa tanong po nating subscriber na normal lang ba na lumalabas pa yung mga gatas doon sa dede ng inahing baboy pagkatapos magwalay ng biik? Ang sagot ko yan mga kaibigan ay normal na normal lang po yan. Kasi yan po ay reaksyon ng katawan ng inahing baboy kasi yung gatas po na sa kanyang dede po ay dapat po niyang ipapalabas yan. Pero wala na pong diing dumidede kaya yung mga gatas po ay kusa yung tutulo po doon po sa dede ng mga inahing baboy. Huwag po kayong mag-alala kasi nakalabas po yung gatas. Yung gatas naman po na hindi po nakalabas mga kaibigan, yan po ay ma-absorb ng katawan nating inahing baboy. Kaya yung ating inahing baboy po ay mas madali pong makarecover yung kanyang katawan mula po doon sa panahon na siya pinagpapadede hanggang sa panahon ng walay mga kaibigan. Kapag naninigas po yung dede ng mga inahing baboy, pagdating po ng day two, day three mga kaibigan, after walay, magsimula na pong maninigas yung dede ng mga inahing baboy. Yung gatas po ay hindi na po yan lalabas. Magbablock na po yan. Kaya mangyari niyan mga kaibigan, yung mga gatas na na-store po doon po sa dede ng mga inahing baboy, yan po ay ma-absorb ng kanyang katawan. So, yan po ay magiging not extra nutrients nating inahing baboy para po sa kanyang katawan mga kaibigan, para makarecover po yung kanyang katawan. Pansinin niyo po, kapag yung inahing baboy niyo po ay hindi niyo po pinapakain ng lactating feeds o kaya milk maker feeds from day one to day ten after walay, ang epekto po yan ay matagal po silang maglandi. Sila po ay maglulugo ng sobrang sobra at saka yung kanilang katawan po mga kaibigan ay bagsak, payat po sila. Kasi po, nag-iba po kayo ng feed sa kanila. Ang dapat yung gawin para mas dali po makarecover yung inahing baboy nyo mula po sa kanyang pagpapadede, ganun pa rin ang inyong papakain. Lactating feeds o kaya milk maker feeds, two kilos per day from day one hanggang day ten after walay po mga kaibigan. Huwag po kayo mag-alala doon sa mga gatas na lumalabas sa kanyang dede kasi normal lang po yan. At saka yung ibang gatas po mga kaibigan ay ma-absorb po ng katawan nating mga inahing baboy. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!